Limang taon ang tiniis at hinintay ng O F W na si Ronalyn bago siya nakauwi sa kanilang bayan sa Ilagan, Isabela nito lang nakaraang buwan. Yari lang sa kahoy ang bahay nila noon. Pero dahil sa kanyang pagsasakripisyo abroad, naging konkreto at napagawan pa niya ito ng second floor. At nang sa kauna-unahang pagkakataon, nakita na ni Ronalyn ang katas ng lahat ng kanyang paghihirap. Hindi na niya napigilang napaiyak, napaluhod, sabay napahalik sa kanilang sahig.
Papasok po ng sala, papasok ng mga kwarto-kwarto namin, lahat po yun. Kinis niya po yung sahig.
Grabing saya po. Hanggang ngayon po talaga, hindi ko po talaga ako makapaniwala na may ganito akong bahay.
Simple lang ang dream house ni Ronalyn.
Basta't may kwarto, may kusina, may banyo, basta may maayos lang na matulugan.
Barong-barong lang daw kasi ang bahay nila noon.
Pag umuulan, tulo talaga yung inaabot. Basa po kami. Pag may dumarating na bagyo, doon po sila sa evacuation po pumupunta.
Kaya nagsangla sila ng lupa para makapag-abroad ang kanyang mister sa Qatar. Makalipas ang tatlong taon, sumunod namang namasukang domestic helper sa Dammam sa Saudi Arabia si Ronalyn.
Sobrang hirap po. Hanggat maaari, ayaw ko pong maiwanan yung dalawa kong anak po. Sobra kasing hirap namin kaya nagtiis sa ibang bansa.
Sa Saudi, nalula raw siya sa ganda ng mga bahay.
Lumakas po yung loob ko na magpatayo ng ganitong kalaking bahay po kasi sa mga naranasan ko sa ibang bansa, grabe. Hindi lang iisang bahay. Naano ko sa sarili ko na balang araw makapagpatayo pa ako ng sarili ko.
Pero doon din siya nakatikim ng pagmamalupit.
Tiniis ko na lang yung two years kasi kung aalis ako sa kanya, magbabayad po ako sa kanya ng ano, ginastos niya. Pero hindi po ako sumuko kasi alam ko andyan si God para sa amin.
Sunod na lang na nabalitaan ni Ronalyn na ang naiwan niya noong katorse anyos lang na kanyang anak na si Kizel, nabuntis.
Although kahit na-disappoint po sila sa akin, na-appreciate ko pa rin po kasi kung sa iba na po yun, baka po nasaktan na nila yung mga anak nila.
Ang grabe yung sakit. Hindi ko in-expect na ganun mangyari sa anak ko po. Ang hirap talagang mawalay sa anak ko lang nagbabantay, pero alalayan namin mag-asawa para makabangon po siya.
Matapos ang dalawang taong kontrata sa una niyang employer, lumipat ng Riyadh si Ronalyn, kung saan din nadestino ang kanyang mister na naging family driver. Doon na sila nagtipid ng husto at nag-ipon para may maipadala pampagawa ng kanilang bahay sa Isabela. Pero katulad ng maraming O F W, ang mag-asawa nawala ng trabaho nung nagkapandemya. Kaya para may makain, umabot pa raw sila sa puntong namumulot ng basura sa Saudi.
Yung asawa ko, tumatakas siya para mag-collect ng basura sa mga karton-karton para maibenta dun sa junk shop ng amo ko po. Pinagkasya-kasya na lang po namin para lang makaraos.
Hanggang nito lang Hunyo, si Ronalyn nagdesisyon ng umuwi na ng Pilipinas. Ang kanilang bahay na gawa sa kahoy noon, konkreto na ngayon. At sa kauna-unahang pagkakataon, nasilayan ang bunga ng dugot pawis nilang mag-asawa. Napaluhod at napahalik pa si Ronalyn sa kanilang sahig.
Grabing saya po. Hanggang ngayon po talaga, hindi ko po talaga ako makapaniwala na may ganito akong bahay. Ito po yung kitchen namin, dirty kitchen. Madami pang kailangan dito. Ito naman po tayo sa hagdan papuntang sa second floor. Madami pang kulang. And God will, soon, matatapos din.
I-advocate po namin kapag avail ang ating mga O F Ws dun sa pabahay program na sinisimulan po ng ating ahensya. Hindi naman ito libre, pero titiyakin po natin na kakayanin ng ating O F Ws na babayaran base sa kanilang mga salaries, lalong-lalo na yung mga household service workers.
Ngunit sa kabila ng naranasang hirap abroad, idagdag pa na nasa gitna pa rin tayo ng pandemya. Si Ronalyn, desidido pa ring muling mangibang bayan.
Gustong-gusto ko na talaga magpahinga po. Ang kaso iniisip ko po kung saan akong kukuha ng pangangailangan ng mga anak ko. Hanggat hindi kayo nakakatapos, hindi matatapos ang bahay, hindi po kami titigil mag-work sa ibang bansa.
Mapaluhod man tayo sa hirap at kakaiyak, mulit-muli tayong babangon at lalaban dahil alam nating walang pangarap na madaling matupad.